Guys, hello. Ang gandang hapon sa inyo. Ayan, nandito kami po sa Tanay. Ayan. Ang ganda, ayan oh. Napakaganda ng lugar, ayan. Ayan guys, ay, napakaganda yan. Ayan. Ang ganda dito sa Tanay, marirelax kayo sa bundok na ano. Ayan oh. Ayan oh. Ang ganda, ayan. Ayan ang ano, yung ano ng ano nila. Ayan. Napakaganda ng tanawin dito sa Tanay. Ayan. May ilog rin. Ayan, titingnan natin yung ilog doon. Bumaba kami ng tulay eh. Ayan. Bumaba kami sa ano, kay maliligo sana kami kaso lang napakalamig na ng tubig. Pahapon na kasi siya. Kaya ayan, hindi na kami makaligo. Ayan, pero ayan sila, naliligo pa rin sila oh. Kahit malamig na. Ayan. Kaso lang kami hindi na kami maliligo. Napakalamig na. Ayan. Ang ganda din doon. Dapat pala dito kami nagpunta. Pero ang camping namin doon kami sa kabila. Ayan oh. Ayan, marami din siyang mga, ayan, dito yan sa Tanay. Ayan, ayan po, ayan. Ayan, ang ganda dyan guys. Sobrang ganda. Napaka-relax. Tsaka ang ganda ng tubig niya, ang linaw. Yan, yan, mga bato-bato niya. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ayan ang ano, yung ano yun, ang hanging bridge, ayan oh. Ayan. Ayan. And thank you for watching guys. Sana wag niyo i-skip yung aking ads. Thank you so much. Bye. Everyone.